Ngayong araw mga bro, sa panibago kong vlog, may gusto lang ako i-share sa inyo. Habang kami nga pala ay bumabiyahe papuntang Singapore, ito ay aming gagawin dahil
Dahil ang iba sa aming bilge ay may mga alarma at kailangan i-pump out ang tubig para maging accurate.
ang problema nga pala namin dito ay isa sa mga remote control valve. Nag-e-error ang electric feedback mga bro. Kung makikita nyo sa aming control alarm monitoring system, itong B S zero zero seven, nagbi-blink yung pinakang signal ng valve niya mga bro. Kung makikita nyo yung iba hindi naman. Kaya pumunta kami sa aming dock kill upang i-check ito mga bro. Medyo malayo-layo nga rin pala ito dahil mula sa aming engine room, pupunta pa kami sa cargo hold number four. Nagdala nga pala kami ng oil dahil nung nakaraan nag-check kami dito at ang problema ay langis sa pinakang hydraulic tank niya. Bali, kasama ko nga pala si paring Ryan. Bali, parang may release lang yan, yan sa aming dock kill at meron kaming trolley na sinasakyan. Bali, hanapin pala namin mga bro yung pinakang valve niya dahil medyo marami-raming valve din ito at may mga tagging naman siya kaya hindi naman kami gaanong mahihirapan. Gaya nito, B S zero ten. Tapos dumiretso pa kami, syempre malapit-lapit na yung B S zero zero seven. Yun yung kailangan namin makita mga bro. Gaya nito, kung mapapansin nyo, B S zero zero eight, syempre yung isa B S zero zero seven. Kaya ang ginawa namin, chinek ito. Bubuksan nga pala namin yung pinakang cover ng valve na yan mga bro. Kung mapapansin nyo, yung pinakang mga tornilyo, pininturahan, sigurado nung pininturahan nila yung valve, pininturahan din nila yung mga tornilyo, kaya medyo nahirapan kami magbukas, kaya pinupukpok muna namin bago ito luwagan para mas madali siyang maluwagan dahil gagalaw yung mga pintura niya at madaling maikot. Kung mapapansin nyo, ganun ginagawa ni paring Ryan. Inisa-isa niya lang, tapos luwag lang muna ng konti. Bali, pagkatapos nga matanggal lahat ng mga tornilyo, ito nga pala yung pinakang loob niya mga bro. Meron siyang pump, oil tank, capacitor, signal indication, electric feedback, tsaka terminal plug connector. Bali, kung mapapansin nyo, yung kulay green na indication kanina, naka-open position yon, pero nung close na, ganyan ang nangyayari. Kung mapapansin nyo, yung indication light, nagbi-blink siya, kaya nung nandun sa control alarm monitoring system namin, nagbi-blink din. Bali, ang ginawa namin dito, papalitan muna namin ang electric feedback.
Tinatanggal na ni paring Ryan yung pinakang connection sa electric feedback mga bro, para masubukan namin kung gagana ito at magiging maayos. Bali nang matapos na matanggal yung pinakang connection sa electric feedback, tinanggal na rin yung pinakang screw ng electric feedback mga bro ni paring Ryan. Tapos kinakabit na sa terminal yung bago na electric feedback kung makikita nyo mga bro. Tutusukin nyo lang muna naman ng flat screw yung pinakang connection ng terminal block, tapos isasalpak nyo lang yung pinakang lugs. Tapos trinay lang namin hugot-hugutin nang okay na. Ibabalik naman namin yung pinakang screw ng electric feedback. Kung mapapansin nyo, merong magnet sa loob. Yan yung nagko-contact sa electric feedback at nagbibigay ng signal papunta sa aming control alarm monitoring system mga bro. Bali, screwhan lang ulit yan at ihigpitan ng maayos. Kung mapapansin nyo, ganyan lang mga bro yung pagkabit ng electric feedback niya. After nga namin makabit yan, ay i-adjust lang ng aming electrical officer ang mechanical indicator shaft upang magbigay ng signal sa aming control alarm monitoring system. Kung makikita nyo, nung na-adjust niya na, nag-close indication na yung pinakang red na indication light. Ang ibig sabihin ay ang valve ay naka-close position na mga bro. Pagkatapos nga masigurado na naka-close position na ito mga bro, hinigpitan niya na ang locking nut.
Ryan, Ryan, Batisap. Ryan, Ryan, Batisap.
Yes, sir, flying.
Ask second engineer what is showing now indication on the valve. It should be closed.
Okay, sir, I will ask. Second engineer coming, sir Ryan. Uh, sir, uh, indication now in the valve.
Oil level okay?
Pati sa train, Ryan.
Yeah, go ahead.
Sir, uh, second engineer said uh, it's closed.
Okay, very good. Tell second engineer try to operate open and close.
Sir, I will try to open and close. Sir, uh, can you try to operate open and close?
Yeah, very good. Now see, opening very fast. Green light also.
Opening valve.
Green light okay? Yeah, now stop.
Valve open.
Now close.
Close. Close the valve. Close the valve.
Gas water.
Ryan, close valve.
Second engineer coming kay Ryan. Can you try to close the valve?
Very good operating. It's working on the limit switch.
Valve is closed.
Pagkatapos nga namin magpalit ng electric feedback at in-adjust ang mechanical indicator position, ay naging okay na. Bali pumunta nga pala kami sa ship's office upang i-check ito. Kung mapapansin nyo mga bro, in-open na ito. Green color ang standby position ng open, din kapag close, black and white siya mga bro. Kung mapapansin nyo, yung iba naka-open, iba naka-close. After nga namin matesting sa ship's office, naging okay na mga bro. Gusto ko lang kayo bigyan ng idea kung paano mag troubleshoot sa ganitong problema, lalo na sa mga remote control valve ng aming barko. Ang video nito ay para sa mga baguhan na nagbabalak mag-electrician sa barko. Sana makatulong sa inyo mga bro. At sana huwag kayo magsawa na sumuporta sa aking mga video. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless.